Silipin naman natin yung nangyayari sa ating uh, teritoryo pa rin natin to.
Karagatan. Oo, oo.
Teritoryo pa rin natin to.
Yes, of course.
West Philippine Sea.
Tunay na pambayan, walang personalan.
Oh, kita nyo.
Grabe pala yung habulan dyan, partner.
<laughs> Naghabulan, nagbanggaan sila-sila.
<laughs> Marami tayong nakukuha.
Oh.
Ayan, tuloy na, karma.
Narito si Doctor Renato De Castro, Defense Analyst, Professor, Department of International Studies, D L S U. Doctor De Castro, Igan at Connie, magandang umaga po.
Good morning, sir.
Ah, magandang umaga. Magandang umaga, Igan at Connie. Kamusta po kayo?
Mabuti po. Ah, paano natin ano, ika nga ititignan itong pinakahuling harassment na kung saan eh, nakarma agad sila, no? Sila nagbanggaan eh. <laughs> Pero nag, nagsagawa po ng pahayag itong ministry ng China na naman at sinasabing kasalanan naman daw natin yun at nandun sila, nandun na naman tayo sa kanilang uh, teritoryo.
Nabaliktad na naman tayo. Mm.
Well, um, gagamitin ko yung analysis na ginawa ni Colonel uh, Raymond Powell. At of course, sinund- sinigundahan ng ating presidente. Yung nangyari sa Scarborough Shoal, no? Massive yung deployment nila. Nandyan yung Coast Guard, nandyan yung Maritime Militia, and of course yung Navy. No? Link rin yan na sinabi nila yung presence nila, nakita na yung presence ng Chinese Coast Guard sa Bashi Channel. Dati hindi sila pumapasok ng Bashi Channel o Luzon Strait. Link yan yung nangyari, doon nagalit talaga yung China, napiko ng China sa atin, no? Kasi nga yung statement ni Presidente nung nasa India siya, na pag nagkaroon ng gulo at hidwaan sa Taiwan, madadrag tayo.
Yes. Ah, ah.
Ah, ah, ah.
At kailangan,
So yung operation na ginawa nila doon sa Scarborough Shoal na, na nagbangga ano, kasi hindi naman talaga, hindi natin makikita yung People's Liberation Army's Navy ship actively involved sa harassment. Usually nasa likod yan. Nasa likod yan.
usually ano po?
Teka, teka, teka.
Sorry po.
Uh, Doktor, teka po.
Ah, sige. Ah, nasa likod yung
Ayusin lang po namin yung linya ng komunikasyon kasi may
Ayan na, malinaw na po.
Yes, oo. Uh, Doc, ito na yung kaninang nabanggit po namin.
pinag-uusapan natin.
Mm-mm.
Hindi lang karagatan, pati himpapawid. Ayan, uh, medyo hinaharas na tayo ng China.
<laughs> Eh kasi lahat ng gamit natin gawa, gawa sa China eh.
<laughs> Ganun ba? <laughs>
<laughs>
Pero ito pong recent incident dito sa Bajo de Masinloc, no, kung saan uh, inattempt na naman uh, for the nth time, sabi nga napakaraming beses naman na talagang hinahabol ng uh, C C G ang ating P C G, no? At tumagal pa ito ng mahigit dalawang oras na habulan, pero in the end, silang dalawa hong na C C G at saka yung uh, P L A Navy ng China ang nagkabanggaan. Ngayon, ang tanong ko ho, kapag ganito na parang again ay parang sinasabi nila tayo na naman at binabaliktad na naman, tayo na rin ang may kasalanan dito despite the fact na nag-offer pa nga tayo, 'di ba, ng uh, tulong nung nagkabanggaan silang dalawa. Wala ho ba talagang uh, magiging kumbaga positive kaya na magiging uh, uh, resulta itong pag-o-offer natin at least ng tulong despite the fact na, 'di ba, sila ho ang naunang nanghabol na naman sa atin?
Well, kasi tandaan natin, Connie, yung naratibo nila, naratibo yan ng Communist Party.
Okay.
Lahat ng communication na nangyari dyan, dictate ng Communist Party. Hindi katulad sa atin, no?
Mm-mm.
Uh, kayo, private kayo. Private company na dinidiscuss natin. Pagdating yan sa naratibo dyan, kontrolado yan ng Communist Party. Tsaka, kaya ang target audience nila, yung mga, mga Chino. So sa kanilang naratibo, tayo palagi may kasalanan, tayo pang nangbubuli.
Mm-mm.
At of course,
Ah.
Oo.
teritoryo nila yon. So wag na tayo umasa ng any fair treatment on their part. Kasi in the first place, we're dealing with an authoritarian regime na pinamumunuan ng isang Communist Party. So alam naman natin sa isang communist society, lahat dyan na nang ano, nangyayari, lahat dyan may sipaghinga ng mga tao, dictated dyan by the Communist Party.
Oo. Oo. So, ibig sabihin, hindi magbabago yung kanilang ah, naratibo despite the fact that ah, nakikita nila yung goodwill on our part, no?
Wala yan. Tingin pa nila tayo pa eh, nag-include. Oh, baka sisihin pa tayo, nagbanggaan sila dahil nga pumasok tayo doon.
Mm, mm.
At the end of the day, <laughs> sisisihin pa tayo. Kasi kayo, pumasok kayo sa teritoryo namin, nagbanggaan tuloy.
Yun na nga ho yung kanilang <laughs> yun ang naratibo nila ngayon, hindi ba, sir?
<laughs>
So, uh, given that uh, ang kailangan lang talaga is tuloy-tuloy pa rin po tayong uh, through our D F A na maghain po ng uh, diplomatic protest.
Oo.
Ganun pa rin ang ating direksyon sa tingin ninyo dapat.
Hindi, dapat, Connie, palakasin natin talaga yung ating hukbong dagat tsaka yung Coast Guard natin.
Okay. Mm-mm.
Diplomacy can only do so much.
Oo.
Oh, oh kasi nag, madaming mga Pilipino, nag-file na naman tayo ng diplomatic protest. It's a necessary thing kasi ino-object tayo. Pero at the end of the day, any diplomatic action, diplomatic protest should be backed up by a credible naval capability. Kaya nga meron na tayong Comprehensive Archipelagic Defense Concept.
Okay.
Sabi nga ni Presidente nung kanyang interview kahapon, nung tinanong siya, ano magagawa natin sa mga harassment? Sabi niya, we don't have any silver bullet because this is a long-term challenge.
Mm-mm, mm-mm.
Talaga kasi ang goal ng China, Connie, sakupin yung uh, almost ninety percent ng South China Sea.
Oh, yun.
Kaya nga meron silang from nine, ginawa pa nilang ten dash nine. Tapos hindi lang South China Sea, West Philippine Sea, pati pa Taiwan na napakalapit sa atin.
Mm.
So sinabi ni Presidente na I, I was really impressed no sa, sa interview sa kanya kahapon.
Mas matapang na.
There is no simple solution. O, mas matapang and of course, more importantly, realistic.
Yes, oo.
This is a long game. This is
Opo.
Totoo yan.
a long game that we will have to take.
Mm-mm. Hindi tayo pwede maging pretentious, ano, na hindi tayo <laughs> makakasali dun sa pag nagkaroon ng gulo sila.
Doktor, oo.
Tsaka ito na yung tinatawag natin new normal.
Mm-mm.
Oo.
Kasi malakas, makapangyarihan, at nananakop yung ating ka- malaking kapitbahay.
Okay. Yung, yung uh, Doctor De Castro, yung dangerous maneuver nila kahapon, ano? What if, eh, hypothetical naman to, Yung malaking barko eh hindi tumama sa barko nila at sa atin tumama.
Ayun lang.
Iba ba magiging uh, uh, implikasyon nun?
Ah, at delikado yan.
Mm.
Ah, delikado yan kasi yung Coast Guard vessels natin, dahil kasi design yung Coast Guard vessel natin for law enforcement, gawa ng Japan yan.
Mhm.
Gawa yan sa fiberglass. Yung barko ng Chinese Navy tsaka Chinese Coast Guard, actually yung Chinese Coast Guard, na-create yan dahil dinecommission ng Chinese Navy yung madami nilang destroyers at mga frigates.
Mhm.
Kaya titignan mo yung Coast Guard vessel nila, may gun turret, tayo wala. At gawa sa bakal yan.
Oo.
Kung tinamaan yung barko natin, talagang baka lumubog yan kasi gawa sa bakal. Miski na yung mga barko ng Chinese Coast Guard. Kasi galing rin naman yan, decommissioned warships yan ng People's Liberation Army's Navy.
Opo.
Malalaki na sila, mas malalaki pa sila at gawa pa sila sa bakal.
Opo.
Okey. So, ay ibig sabihin
Hindi, iba, iba, iba ba magiging implikasyon nun? Kasi ngayon, di ba, parang ganyang puro harassment, harassment. Pero yung talaga nagkabanggaan na.
Mm.
Eh kung may namatay na sa ating Coast Guard, pwede natin invoke ang Mutual Defense Treaty.
Yun po. Mm.
Naku.
Kasi ang cover ng Mutual, oh, Mutual Defense Treaty, pati yung Coast Guard natin, covered ng Mutual Defense Treaty.
Ayun ang
Uh-huh.
So yun yung yun yung talagang iniiwasan din siyempre natin na sabi nga 'di ba, wala namang gustong magkaroon ng ma-escalate pa yung gulo diyaan. Pero
Oo.
Tsaka depensa lang tayo lagi.
Opo.
The defense lang talaga tayo palagi. Oo. Ayan ang diniin ng ating presidente doon sa interview niya kahapon. Nobody from the Coast Guard or Navy wants war. Pero pag ginigipit ka na, ginigit ka na, hindi na tayo atras.
Yes. Hindi tayo susuko, 'di ba? Parang sabi niya nga matatapang naman ang mga Pilipino talaga.
Hindi tayo susuko. Oh.
At kitang-kita rin yung, ah, ano po, eh, 'no, yung parang diskarte nung ating mga nasa P C G rin, hindi ba? Magagaling din talaga silang, ah, mag-maneuver, sanay na sanay na rin ano at, ah, yun ho yung sinasabing baka pwedeng sa training din kaya mapalakas pa lalo, more na mga the more na mga bansa ho na magbibigay sa atin ng support like Japan and E U.
Yung international support, Mare,
Oo.
Oh, yung importante, lalo na yung India.
kung, kung mapa, ma- mahalaga, kung, kung mapa, napanood nila yung kahapon, baka mas maging maigting pa yung international support sa atin, Doctor De Castro, eh, no?
Oh, dapat talaga nating harness. Lalo na yung suporta ng Japan. Kasi ang Japan talaga, and of course even this U S, nakafocus nun sa development ng Coast Guard natin.
Mm. Opo.
At ngayon pumasok na yung India. Pati India pumasok.
Mm. Mm.
So yung papel ng India, okay.
So kailangan natin talaga.
Yung papel ng India, maganda yon na senyales.
Maganda, malaki nga. Kasi makapangyarihan ng India.
Matagal na rin nilang kaaway sa border, <chuckles> 'di ba?
No? Uh, <laughs> meron silang rivalry talagang ano.
<laughs> 'Di ba talagang galit din ang India, eh, oo.
Ma-
Eh,
Oh, hindi nila makalimutan na dinurog sila ng mga Chino noong October nineteen sixty-two, nung border clash nila.
mm, mm, mm. Right, right.
Hindi nila makalimutan.
Opo. Pero ito sa pagpasok po, kasi marami rin ang ano, tao ng India, parang China, 'di ba? Ah, pagka ganito ho, hindi ba ho ito mas nagiging threat para sa China?
Mm.
Kasi the more syempre na magkaroon ng alyansa tayo sa mas ma bansang siguro kilalang hindi sila magkasundo with China, eh baka iniisip talaga nila na ito na talaga, ah, kailangan gumawa tayo ng mas matinding hakbang para magpakilala tayo lalo sa Pilipinas. Hindi ba ganun ang mangyayari niyan? Kasi ganun ang, ganun ang ano ng bully eh.
Well, well, pero, oo.
Ganun ang attitude na at mindset ng bully, alam nyo na.
Oo. Oh, pag umatras naman tayo, lalo rin tayo ibubuli.
<laughs>
Uh, we're put in a situation, damn if you do, damn if you don't. So mas mabuti pa talagang pumalag na lang tayo.
Opo.
Oo.
Kasi kung di rin tayo papalag, isa-subjugate naman tayo, sasakupin tayo.
Lalo. Oho.
Pero, uh, Doctor De Castro, paano maiiba nung incident kahapon yung narrative kumpara sa mga naunang harassment? Uh, ma- mababago ba yan? Dahil parang mas matindi yung kahapon, talagang malapitan eh.
Uh, palagay ko, mas let's uh, hope for the best, but let's expect for the worst.
Okay. Pe-
Yung pagiging mas aggressive na nila.
Yeah. Mas naging aggressive sila.
Kasi uh, napansin pa, mas padami ng padami. Yung naka-standby dyan sa Bajo de Masinloc.
Tsaka yung paggamit na nila ng gray ship, ayun yung
Oo.
Gray ship.
talagang nakaka-alarma.
Ano po yun? Yung gray ship?
O, kasi dati yung, yung, yung ano, warship, uh, yung Navy,
War yun eh. Pang, mm, pangdigma.
Aha.
yung active participation ng Navy, talagang it's a signal to us na talagang, uh, kumbaga, you have to watch out for Chinese naval power. Hindi lang yung, kumbaga, yung civilian, yung Coast Guard.
Okay.
Oo. Ay, ma- maihabol ko lang.
Habol mo.
Ito po, Profe. <laughs> Ikaw talaga, partner.
<laughs> Connie.
<laughs> Doctor Renato. Ah, ang habol ko lang din kasi may mga sinasabi ho sila doon na yung uh, recent ho na pagpapa... Da, parang, di ba napunta dito yung debris po ng China, baka daw ito ay target na talaga, nagpa-practice na sila doon sa Palawan. Ano ho ang inyong tingin dyan?
Uh, double-edged sword yan eh. Pwedeng sabihin nila talaga, aksidente lang. Pero kasi, bakit nanggaling sa Hainan? Tsaka pwede naman din nila i-determine yung trajectory nun.
Mm-mm. Ah, yes.
Pero talaga siguro sinadya nila na bumagsak yung debris dito tapos nadinig natin yung sonic boom.
Opo. Na, yumanig eh.
Kasi talagang we, actually, we, oh, yumanig eh.
Yumanig. Oo.
Natatandaan nyo yung kapatid ng presidente nung nag-warning siya sa atin. Yung mga EDCA sites nyo, yung kapatid na mas matandang kapatid ng presidente, oh, uh, last year.
Ah, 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 yes, yes. Si Senator Imee. Aha.
Oo, na yung mga EDCA sites target na ng mga Chinese missiles.
Mm.
Tapos nangyari to.
So may possibility na hindi ito parang practice lang on their side, hindi nagkamali, uh, innocent na pangyayari.
Oh, so
Pwede ho ba kayang isipin na natin yon at mapaghandaan?
pwedeng message yan. Yan lahat naman eh. Oh.
Message yon, pwedeng ganon.
Ah, oh, message yung sa atin na pwede namin targetin yung mga EDCA sites nyo at lalo na pinapayagan nyo magpasok ng mga strategic weapons ang Estados Unidos, yung uh, uh, Typhoon, no? Tsaka yung Nemesis.
Oo.
No? Pero that's part of our effort to be really det- uh, enhance our deterrence. So pinapakita din sa atin ng China na may capability. Ganun talaga. There's simply no silver bullet.
Show of force.
Pag pumalag ka sa bully, o oh, pumalag ka sa bully, dalawa yung reaction niyan, the bully would back down or the bully would become more uh, bolder and will uh, climb up the escalation ladder.
Mm.
That's a reality that we face.
Yes, yes.
Ang uh, magandang balita lang, nagtagumpay yung kanilang misyon sa kabila ng harassment. Natulungan yung mga mangingisda doon, no?
Oo.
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 Yes, yun na nga, mag-aantabay tayo para 'tong ano, telenovelang napakatagal na, eh, 'di ba? Anyway, thank you po sir sa inyo pong thank you po.
Doctor De Castro, ingat ka.
At uh, Igan, Connie, magandang umaga po sa inyo at magandang umaga po sa ating mga kababayan.
Salamat po.
Defense Analyst, Professor Renato De Castro. Oras natin, alas nuwebe.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.